17, 18, 19, 20. Lalagay ko rito to? Eh,
Ito na yung kapalit ng dati nating iskaparate, oh. Yan.
ang ganda yung luto mo.
Kung may nagtatanong kung ano ang sukat nito, 20 by 22.
Parang
Maliit. Namali tayo sa sukat nung nagpagawa tayo. Dapat sana umabot dito mga 27 sana or 28 ang haba. At ang lapad ay yan, katamtaman yan, 20. Kaya nagkamali tayo, maliit. Pero pagtiyagaan na natin yan, maganda na. Kasi ito, may takip, pwedeng takpan na ganyan. Yan, para hindi malangaw. Yan, ganyan. So kapag ka nagpagawa tayo ulit, ay alam na natin yung sukat. 20 by 27 or 28. Yan. Meron na rin tayong tarpaulin dito. Yan. So ayan, nakakuha na kami ng ibibigay namin doon sa isang outlet namin. Dadaan na lang namin doon. Yan. Okay. Tara na.
Tinanong mo.
Ito yung service natin, guys. Ah, nagluto ka ta, wala ka ta.
Ah, sige. Awan ng pagtutukan tas gabi.
3. 4. Saan kayo, sir? Saan kayo, ma'am? Ito muna ta. Sige, sir.
Supot mo pa eh. Doon na lang sa kabila yung iba, lakay. Baka marami siya naluto doon.
Yan guys, galing tayo doon sa kabilang pwesto. Ito naman yung ganito sana yung eskaparate na papagawa natin. Ganito kahaba. 20 by 28 ito. Yan, 20 by 28. Ganito sana ang papagawa kong bago, kaso eh nagkamali tayo ng pag-order, kaya mas maliit yon. Pero ito lang kasi wala siyang takip. Yan oh, walang takip. Yung pinagawa natin ay meron kasi doon sa lugar na yon, eh, instricto kasi sila doon, kaya linagyan natin ng takip.
Open.
Dito hindi naman gaanong instricto. Kasi mas maganda kung walang takip na ganito kasi kung minsan nakukulob yung manok. Pag bagong hango yung manok, bagong luto, pagka tinakpan mo, eh makukulob siya, lalambot. Mas maganda yung open na ganito para sumisingaw yung init ng chicken natin. Ayan, kaya ito, open. Hindi gaano instricto, kaya open.
Dagdagan pa natin yung ating bibigay sa mga outlet natin guys. Yan. Meron po kasi tayong sinusuplayan na mga outlet na apat. Apat ang outlet natin guys. Eh, bibigay natin ng ganito. Luto na. Yung ibibenta na lang nila guys ang style. Ayan, okay. Ayan.